Umamin na sa serye, Belle Mariano kailan ibubuking in real life na mahal si Donny Pangilinan. Gigil ang DonBelle fan sa karakter ni Kaila Estrada na si Bettina sa teleseryeng Can't Buy Me Love. Kinomprante kasi ni Bettina ang bunso niyang kapatid na si Ling na ginagampanan ni Belle Mariano. Kinakampihan pa rin kasi ni Ling si Bingo, na karakter naman ni Donny Pangilinan, kahit na ang ina nito ang tinuturong sospek sa pagpatay kay Divine, na nanay naman ni Ling. Dahil inis na inis si Bettina na mas pinaniniwalaan pa ng kapatid niya si Bettina kesa sa kanila na pamilya nito, napasigaw ito ng, "Oh my God, Caroline, ganyan ka katanga." At nang tanungin niya si Ling kung bakit patuloy nitong pinaniniwalaan ang binata, dito na inamin ng karakter ni Belle na mahal nito si Bingo. Samantala, medyo nagiging okay na si Ling sa isa pa niyang ate na si Irene, na role ni Maris Racal. Kinwestiyon naman ni Bettina si Irene sa nagiging magandang pakikitungo nito kay Ling. Sa kanilang sagutan ay pinaalala ni Irene kay Bettina na naging tanga rin ito sa pag-ibig matapos itong lokohin ng dalawang lalaki kaya wala itong karapatang questionin ang pagmamahalan ng iba. Masaya naman ang viewers na natameme si Bettina matapos siyang i-real talk ni Irene. At least naiganti na raw nito si Ling. Ha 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 ha, bonggels ng mga eksena sa Can't Buy Me Love, ha. E in real life, kailan naman aaminin ni Belle na mahal nga niya si Donny? Mr. Kasagpa, subscribe for more.